Hi guys! Another day, another video na naman tayo. Sana di kayo magsawa sa boses ko, char!
Nagruot permi.
For today's video guys is Bukid Serya na naman tayo. Siyempre, kay Mister na naman tong video na to. Wala nang bago, char! So ayan guys, nakiupa muna sila Mister kay Ninong mag-spray sila ng kanyang pinya. Kasama niya dyan sila Kuya, si Ading at sila Tito. Ayan guys, makikiupa muna silang mag-spray. Tignan nyo yung i-sprayan nila guys. Sobrang haba na ng damo. Mas mahaba pa yung damo kaysa yung tanim na pinyo, diba? Kapag dadamuhan yan guys, mahirap. Kaya yan, kailangan mo nang sprayan bago damuhan. Ganyan talaga ang pinya guys, kailangan alagaan para mamunga ng madami. Kasi kapag hindi yan i-sprayan guys at hayaan na madamo, wala, hindi yan mamumunga ng magaganda. Hindi yan mamumunga ng malalaki, eh di walang kita kapag maliliit, di ba? Kung maliliit ang bunga, maliit din ang kita. Pero kapag malalaki ang bunga, malaki din ang kita. Ayan guys, maganda pala ang panahon ngayon guys, mainit-init din onte. Ganyan daw guys, kailangan daw kapag nag-i-spray ng pinya, kailangan mainit para umepekto yung gamot na i-spray nila. Pero kapag umuulan guys, hindi daw epekto, sayang lang yung gamot. Tapos kapag bibilin mo sa pamilihan yung gamot na pang-spray sa pinya is sobrang mahal. So kailangan na akma din sa panahon kung kailan ka mag-i-spray ng pinya guys. Kasi kapag uulan, hindi epekto, kailangan mainit. So hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye!